Amen, Lord, sa akin.
Yan ang ulam. Salamat sa nagbigay nito. Mahaanghang. Yun. Lechon baboy. Waray internet. Buwisit naman itong giwa na 'to. Patay sindi, ano, ilaw. Nakakabwisit, nakakarubat gadget.
Di mag-iiyak,
tapos manukot, wagas. Ngayon papatayin nga. Sobra init ngayon panahon na yun. Ngayon.
Up, yan. Sopa, magmalaw.
Simula bata ako hanggang ngayon, hindi nagbabago. Simula bata pa ako. Sa Manila, hindi man nagkakaganito. Tacloban. Dito. Pag-andam kita hin kuan, suga. Ayan naman mag-brown out.
Ayan.
Ayan. Umilaw na siya. Kasarapan na ng kain natin, tapos mag-brown out. Parang may headlight. Cellphone na lang.
Dako na ira kuan, pansit.
Nakaligtas kami, aw, nakakuan kami libre. Papunta dun sa tatay namin, oh.
Bakit naman? Nagbalik na ba ang tiwala?
Bunota daw, Nathaniel, dida. Bunota, tapos balik na ako.
Pagpunas sa itim kamot.
Sila pagbunot na la. Eto, mga idol, tuloy-tuloy pa rin tayo.
Tapos na rin ako kumain dito ko sa sala. Manonood tayo ng Batang Quiapo. Tapos na rin 'to kumain. Yung dalawa nandun pa nakain. Marami ako nakain ngayong gabi. Delikado, hindi pwede matulog.